Ako po si Dr. Benigno Manlapaz, isang doktora na nag-aalaga sa ating mga nakatatanda. Bigla ka bang nagigising ng 3:00 ng madaling araw? Nag-aalala ka ba? Huwag po kayong mag-alala. Ang paggising sa ganitong oras ay isang pangkaraniwang biyolohikal na pangyayari, lalo na kapag umabot na sa edad na 60 pataas. Ang dahilan po nito ay sa mga oras na ito, bahagyang tumataas muli ang temperatura ng inyong katawan, kaya't ang inyong tulog ay nagiging mas mababaw. Isang maliit na bagay lang, tulad ng mahinang ingay, kaunting liwanag mula sa bintana, o kahit isang malabong panaginip, ay sapat na para magising kayo. Nagiging tunay na problema lang ang insomnia kapag hindi na kayo makabalik sa pagtulog o kapag gabi-gabi na itong nangyayari na nagiiwan sa inyo ng pagod sa umaga, pagiging makakalimutin, o hirap mag-focus. Pero heto po ang magandang balita. Kadalasan, kung tama ang inyong magiging tugon, natural na gagabayan kayo ng inyong katawan pabalik sa mahimbing na tulog ng walang gamot. Ngayon, ituturo ko sa inyo ang ilang paraan para matulungan kayong makabalik sa pagtulog na sadyang ginawa para sa mga higit 60 taong gulang. Simple, ligtas, at pwede ninyong subukan agad ngayong gabi. Ipapakita ko sa inyo ang tatlong gawi na dapat iwasan pagkatapos magising, kasama ang tatlong napakadaling paraan para makabalik sa pagtulog. Isa rito ay ginamit pa ng militar ng US para makatulog sa loob lamang ng 2 minuto. At kung lumipas ang 20 minuto at gising pa rin kayo, may ituturo akong isang magandang paraan na hindi sisira sa tulog ninyo sa buong gabi. Kung nakakaugnay kayo sa paksang ito, huwag kalimutang mag-subscribe para hindi ninyo makaligtaan ang susunod na video na ginawa para lamang sa mga taong higit 60 taong gulang. Kaya ano nga ba ang dapat ninyong gawin kapag nagising kayo ng 2:00 o 3:00 ng madaling araw? Bago sumubok ng kahit ano para makabalik sa pagtulog, ang pinakamahalagang hakbang ay iwasan ang mga bagay na lalo kayong gigisingin. Kahit ang ilang maliliit na gawi na parang walang masama ay maaaring tuluyang sumira sa tsansa ninyong makabalik sa mahimbing na pagtulog. Magsimula tayo sa una, huwag tumingin sa orasan. Baka pamilyar na kayo sa ganitong gawain. Nagising ka, sumulyap sa orasan. 3:00 ng madaling araw. Agad-agad, mag-iisip ang utak ninyo.
May 3 oras pa ako bago bumangon. Kailangan ko nang makatulog ngayon. Pero sa sandaling iyon, nagiging aktibo ang inyong utak. Nagsisimula kayong mabalisa tungkol sa oras. At habang pilit ninyong pinapatulog ang sarili, lalo kayong nagiging alerto. Hindi po napipilit ang pagtulog. Tulad ng hindi ninyo mauutusan ang inyong puso na bumagal agad, hindi ninyo rin masasabi sa inyong katawan na matulog sa pamamagitan lang ng kagustuhan. Kapag tumingin kayo sa orasan, lumilikha kayo ng time pressure. Ang pressure na iyon ay nagpapataas ng stress hormones tulad ng cortisol at inaalis ang inyong utak sa pagiging relax. Lalo na itong totoo pagkatapos ng edad 16 kung kailan mas sensitibo na ang inyong pagtulog. Kahit ang kaunting pag-aalala ay sapat na para pigilan kayong makabalik sa mahimbing na tulog. Kaya, ang unang payo ay ito. Hayaan ninyo lang ang orasan. Huwag bigyan ng dahilan ang inyong utak na magsimulang magbilang. Ngayon, may dalawa pang gawi na kasing halaga nito at marami pa rin ang gumagawa nito dahil sa reflex ng hindi namamalayan na pinapahaba nila ang kanilang oras ng pagiging gising gabi-gabi. Pag-usapan natin ang susunod. Ang pangalawang gawi, huwag bumangon sa kama, maliban kung talagang kailangan ninyong gumamit ng banyo. Ito po ay isang karaniwang reflex. Nagising kayo at nag-isip, kailangan ko na bang umihi? Tapos, kahit hindi naman talaga ninyo nararamdaman, magpapasya kayong bumangon, maglakad papuntang banyo, buksan ang ilaw, at babalik sa kama, umaasang makakatulog muli. Ngunit, sa kasamaang palad, ang mismong aksyon na iyon ay maaaring ganap na gumising sa inyo. Habang nakahiga pa kayo, mababa ang tibok ng inyong puso. Ang presyon ng dugo ninyo ay stable at ang inyong katawan ay nasa resting state pa rin. Ngunit, sa sandaling umupo kayo, tumayo o humakbang ng ilang beses, ang buong nervous system ninyo ay muling nagiging aktibo. Bibilis ang tibok ng inyong puso. Ang sympathetic nervous system na responsable sa pagiging alerto ay magsisimulang gumana at sa pagbalik ninyo sa kama, ang inyong katawan ay wala na sa relaxed state tulad ng ilang minuto lang ang nakalipas.
Sa isang pag-aaral mula sa Harvard University, nalaman na ang simpleng pagbangon sa kama sa loob ng 36 segundo ay maaaring makagambala sa mga neurological reflexes na sumusuporta sa inyong sleep cycle. At para sa mga nakatatanda, mas matagal bago makabalik sa restful state kumpara sa mga mas bata. Siyempre, kung talagang kailangan ninyong gumamit ng banyo, dapat po kayong pumunta. Ang pagpipigil nito ay maaari ring magpahirap sa pagbalik sa tulog. Ngunit kung ito ay isang malabong pakiramdam lamang o isang ugali na tingnan kung kailangan ninyong pumunta, mas mabuting manatili na lang sa kama. Humiga sa inyong paboritong posisyon, huminga ng dahan-dahan, at iwasang gisingin ang inyong katawan sa mga hindi kinakailangang paggalaw. Ang maliit na pagbabagong ito ay madalas na nakakagawa ng pagkakaiba sa pagitan ng manatiling gising at makabalik sa pagtulog. Ngayon, kung nagawa ninyong hindi tumingin sa orasan at nanatili kayo sa kama, ngunit kinuha naman ang inyong telepono para mag-scroll ng kaunti para mag-relax. Sa kasamaang palad, ginagawa ninyo pa rin ang pangatlong bagay na mahigpit na ipinagbabawal ng mga eksperto sa pagtulog. Ang pangatlong gawi ay ito. Huwag buksan ang inyong telepono. Huwag tumingin sa anumang screen kahit isang minuto lang. Maraming tao ang nag-iisip, titingnan ko lang ang oras sa phone ko o magbabasa ng ilang balita para antukin ako. Ngunit ang totoo, sa sandaling tumama ang liwanag na iyon sa inyong retina, nakakatanggap ang inyong utak ng senyales na nagsasabing umaga na. Ang inyong pineal gland ay hihinto sa paggawa ng melatonin, na siyang hormone na tumutulong sa inyong makaramdam ng antok at makapasok sa mahimbing na tulog. Ito ay lalong seryoso para sa mga taong higit sa 60. Sa edad na ito, mas kaunti na ang melatonin na ginagawa ng inyong katawan kumpara dati. Kaya, kung ihihinto ninyo ang kaunting natural na produksyon na natitira gamit ang asul na ilaw mula sa inyong screen, maaaring wala ng sapat na biyolohikal na senyales ang inyong katawan para makabalik sa pagtulog. At hindi lang ang liwanag ang problema. Hinihila kayo ng inyong telepono sa mga nakakaengganyong nilalaman. Isang nakakagulat na balita, isang email sa trabaho, isang maikling video. Lahat ng ito ay nag-uudyok ng emosyon, kuryosidad o stress na nagpapanatiling gising sa inyong utak.
Kung kailangan ninyo ng orasan, gumamit ng tradisyonal na may mahinang ilaw. Kung gusto ninyong mag-relax, ipikit ang inyong mga mata at makinig sa malambing na musika o tunog ng kalikasan mula sa isang device na hindi naglalabas ng liwanag. At kung ang inyong mga kamay ay hindi mapakali, panatilihin ang mga ito sa ilalim ng kumot at isipin na ang inyong hininga ay gumagalaw tulad ng mga banayad na alon. Ilayo ang lahat ng screen sa kama at hayaang bumalik ang tulog sa pinakanatural na paraan. Kung ang bahaging ito ng video ay tumutugma sa inyong karanasan, pakipindot ang like para malaman kong mahalaga sa inyo ang mga paksang tulad nito. Ngayong naiwasan na ninyo ang tatlong gawi na maaaring aksidenteng gumising ng tuluyan sa inyong katawan, ang susunod na hakbang ay gabayan ang inyong sarili pabalik sa pamamahinga. At ang unang bagay na dapat ninyong gawin ay ayusin ang inyong paghinga dahil ang inyong hininga ang direktang tulay sa pagitan ng inyong isip at nervous system. Ang unang paraan ay tinatawag na 4-7-8 breath. Ang paraang ito ay napakasimple ngunit napakabisa. Inirerekomenda ito ng maraming espesyalista sa pagtulog, lalo na para sa mga nakatatanda. Nakakatulong itong pababain ang tibok ng inyong puso, pakalmahin ang inyong mga nerbiyos, at ibalik ang inyong katawan sa isang inaantok na estado kahit nakagigising ninyo lang. Ganito po ang paggawa nito. Huminga papasok sa ilong sa loob ng 4 na segundo. Pigilin ang inyong hininga sa loob ng 7 segundo. Pagkatapos, dahan-dahang huminga palabas sa bibig sa loob ng 8 segundo. Ulitin ang cycle na ito ng 5 hanggang 7 beses. Gawin ito ng malumanay nang hindi pinipilit ang inyong paghinga o pinipigilan ang inyong katawan. Kapag huminga kayo sa ganitong paraan, naglalabas ang inyong katawan ng labis na carbon dioxide mula sa inyong mga baga at kumukuha ng oxygen ng mas malalim. Binabawasan nito ang bigat ng trabaho sa inyong puso. Nagsisimulang bumagal ang tibok ng inyong puso. At kapag bumaba na ang tibok ng inyong puso sa ilalim ng 60 beats per minute, iyon ang hangganan kung saan natural na makakabalik ang inyong katawan sa pagtulog.
Ayon sa isang pag-aaral mula sa University of Arizona, ang mga nakatatanda na nagsagawa ng 4-7-8 breathing technique tuwing gabi bago matulog ay mahigit 42% na mas malamang na makabalik sa pagtulog pagkatapos magising kumpara sa mga hindi. Ang mas mahalaga pa, ang paraang ito ay hindi nangangailangan ng mga kagamitan. Maaari ninyo itong gawin habang nakahiga sa dilim. Hindi lang ito nakakatulong sa inyong makabalik sa pagtulog, kundi pinapakalma rin nito ang inyong isipan, pinapawi ang pagkabalisa, at lumilikha ng isang matatag at nakapapawing pagod na ritmo na dahan-dahang nagpapatulog sa inyo. Kung sa una ay parang hindi kayo sanay, magsimula lang ng dahan-dahan. Kahit 3 cycle o 5 lang ang magawa ninyo, basta't panatilihin ninyong mabagal, malalim at matatag ang inyong paghinga. Mapapansin ninyo ang pagbabago sa inyong katawan. At marahil ilang minuto lang ang lumipas, maaaring makalimutan na ninyo kung ilang beses ninyo na itong inulit dahil sa mga oras na iyon, tahimik nang bumalik ang tulog. Ngayon, kung sinubukan na ninyo ang 4-7-8 breath, ngunit hindi pa rin makabalik sa pagtulog, o kung nalaman ninyong hindi para sa inyo ang breathwork, mayroon pang isang napakabisang paraan. Ito ay mas banayad, mas simple, at lalong angkop para sa mga nakatatanda. Ito ay tinatawag na non-sleep deep rest o kilala rin bilang NSDR. Ito ay hindi isang paraan ng pagtulog. Hindi rin ito meditasyon o breathwork. Ang NSDR ay isang estado kung saan simpleng nakahiga lang kayo nang hindi gumagalaw at walang sinusubukang gawin. Hinahayaan ninyo ang inyong katawan na ganap na mag-relax nang hindi kailangang makatulog kaagad. Kapag tahimik kayong nakahiga sa dilim, nang hindi gumagalaw, hindi nag-iisip, at hindi nag-aalala, nagsisimulang pumasok ang inyong katawan sa isang napaka-espesyal na estado. Hindi kayo tulog, ngunit ang inyong katawan ay nagpapagaling. Sa estadong ito, ganap na nagre-relax ang inyong mga kalamnan. Nagiging matatag ang inyong paghinga. Ang inyong sympathetic nervous system ay pansamantalang humihinto. At kahit hindi kayo makatulog, ang isang oras ng NSDR ay maaaring maramdaman na kasinggaan ng 20 minuto ng totoong tulog.
Napakasimpleng gawin. Humiga lang sa kama nang hindi masyadong gumagalaw. Ipikit ang inyong mga mata. Damhin ang inyong katawan na parang natutunaw sa kutson. Kung may maisip kayo, hayaan itong lumipad palayo na parang ulap at bumalik sa pakiramdam ng inyong katawan na humihinga ng dahan-dahan at lumulubog sa katahimikan. Ayon sa pananaliksik mula sa Stanford University, ang NSDR ay maaaring magbawas ng stress, mapabuti ang memorya, maibalik ang enerhiya, at suportahan ang neural regeneration kahit hindi kayo matulog kahit isang minuto. Para sa mga nakatatanda, ito ay isang ligtas at madaling paraan upang magpahinga anumang oras na magising kayo sa kalagitnaan ng gabi. Ang pinakamagandang bahagi ay hindi ninyo kailangang subukan. Hindi ninyo kailangang pilitin ang sarili na matulog. Hindi ninyo kailangang magbilang, umulit ng mga salita, o gumawa ng kahit ano. Humiga lang ng tahimik, huminga ng malumanay, at hayaan ang inyong katawan na mag-adjust ng kusa. Sa maraming kaso, kapag naabot ninyo ang estado ng kumpletong pag-relax, kusa nang bumabalik ang tulog nang hindi ninyo namamalayan. At kung nahihirapan pa rin kayong bumalik sa pagtulog, ang susunod na paraan ay maaaring ang pinakamalakas na solusyon sa lahat. Ito ay isang paraan na ginagamit sa mga high-pressure na kapaligiran tulad ng militar. Ngunit ito ay sapat na simple para gawin sa inyong sariling silid-tulugan. Tatalakayin natin ito ngayon. Ang pangatlong paraan ay ang US Military Style Sleep Technique. Kapag hindi sapat ang mga banayad na paraan ng pag-relax para maibalik kayo sa tulog, lalo na sa mga gabing mabilis ang takbo ng inyong isipan, ito ang solusyon na maaaring gusto ninyong subukan. Ito ay isang opisyal na itinuturong paraan na ginagamit sa pagsasanay sa mga sundalong Amerikano. Sila ang mga taong dapat matutong makatulog ng mabilis sa hindi komportable at mataas na stress na mga kondisyon, kahit na napapalibutan ng ingay at liwanag. Ngunit ang maganda dito ay talagang napakasimple nito at perpektong angkop para sa mga nakatatanda. Para magsimula, dahan-dahang ipikit ang inyong mga mata, at i-relax ang inyong buong mukha. Isipin na ang mga layer ng tensyon ay dahan-dahang natutunaw mula sa inyong noo, mga talukap ng mata, panga, at maging ang mga kalamnan sa paligid ng inyong bibig. Hayaang natural na magpahinga ang inyong mga labi. Dapat itong maramdaman na parang unti-unting lumalambot ang inyong mukha. Sunod, ibaba ang inyong mga balikat. Hayaan silang bumagsak na parang dumudulas pababa kasama ng gravity. Pagkatapos, i-relax ang inyong kanang braso na susundan ng kaliwa. Damhin na ang parehong braso ay bumibigat, lumulubog sa kama ng walang anumang tensyon. Ngayon, ilipat ang inyong atensyon sa inyong katawan. Huminga ng dahan-dahan at malumanay. I-relax ang inyong dibdib, tiyan, hita, binti, at paa. Hindi kailangan pilitin ang anuman. Gabayan lang ang inyong kamalayan sa bawat bahagi at hayaan itong ganap na bumitaw. Kapag malambot na ang inyong katawan, oras na para linisin ang inyong isipan. Maaari kayong pumili ng isa sa tatlong simpleng pagpipilian. Ang una ay isipin ang inyong sarili na tahimik na lumulutang sa tubig. Walang ingay, walang iniisip, tanging banayad na katahimikan. Ang pangalawa ay ulitin ang isang nakakapakalmang parirala sa inyong isipan, tulad ng huwag mag-isip ng anuman o huminga ng dahan-dahan, matulog ng mahimbing. Ang pangatlo ay mag-focus ng buo sa inyong paghinga. Binibilang ang bawat paghinga, papasok at palabas para hindi lumayo ang inyong isipan. Ayon sa opisyal na pagsasanay na ginagamit ng militar ng US, pagkatapos ng 6 na linggo ng patuloy na pagsasanay, 96% ng mga taong sumubok ng paraang ito ay nakatulog muli sa loob lamang ng 2 minuto, kahit nakaupo, kahit nasa ilalim ng stress, kahit sa hindi komportableng kapaligiran. At ang pinakamahalagang bahagi ay hindi ninyo kailangang maging perpekto. Subukan lang ito gabi-gabi. Isipin ito bilang isang banayad na ehersisyo sa pag-relax. Sa bawat paggawa ninyo nito, mas inilalapit ninyo ang inyong katawan sa mahimbing na tulog. Minsan, sapat na ang pagpikit ng inyong mga mata, pagpapalambot ng inyong mukha, at paghinga ng bahagya, at tahimik na bumabalik ang antok bago ninyo pa ito mamalayan.
Kung alinman sa tatlong paraan na ito ang sa tingin ninyo ay tama para sa inyo, mag-iwan ng numero 1, 2 o 3 sa mga komento. Gusto kong malaman kung alin ang pinakamabisa para sa karamihan para makapagbahagi pa ako ng mas maraming gabay sa mga susunod na video. Sa puntong ito, marahil nasubukan na ninyo ang lahat ng tatlong paraan at hindi pa rin makabalik sa pagtulog. Huwag po kayong mag-alala. Ang pinakamahalaga ay huwag magpabalik-balik sa kama ng masyadong matagal. Kung mananatili kayo sa kama na hindi mapakali, pabalik-balik ng higa, maaaring magsimulang bumuo ang inyong katawan ng isang hindi magandang asosasyon. Nagsisimula nitong iugnay ang kama sa stress. Inirerekomenda ng mga eksperto sa pagtulog na kung gising pa rin kayo pagkatapos ng mga 20 minuto, dahan-dahang bumangon sa kama. Huwag buksan ang anumang maliwanag na ilaw. Huwag hawakan ang inyong telepono. Pumunta lamang sa ibang mas tahimik na lugar at pumili ng isang nakakapakalmang gawain. Maaari kayong umupo at makinig sa isang pamilyar na instrumental na musika o maaari kayong kumuha ng isang lumang libro na nabasa na ninyo ng maraming beses, hindi para aliwin ang sarili, kundi para pakalmahin ang inyong isip at katawan sa katahimikan. Tiyaking iwasan ang anumang bagay na nagpapasigla sa inyong utak tulad ng mga pelikula, balita, o anumang device na naglalabas ng asul na ilaw. Kapag nagsimulang bumigat muli ang inyong mga talukap ng mata at bumalik na ang banayad na antok, bumalik agad sa kama. Sa puntong iyon, handa na ang inyong katawan at ang inyong kama ay babalik sa tamang layunin nito bilang isang lugar para sa pahinga, hindi isang lugar para sa pakikibaka. Maaaring gusto ninyong isave ang bahaging ito para mabalikan ninyo kung kailangan. Lalo na kung madalas kayong magising bandang 2:30 ng madaling araw. Ito na marahil ang suportang kailangan ninyo sa isang gabing hindi kayo mapakali. Maaaring inakala ninyo noon na ang pagbalik sa tulog sa gitna ng gabi ay nangangailangan ng gamot o isang kumpletong pagbabago sa pamumuhay.
Ngunit ang totoo, hindi ito kailangang maging komplikado. Hindi ninyo kailangan ng sleeping pills. Hindi ninyo kailangang baguhin ang buong routine ninyo. Ang pinakamahalaga ay malaman na wala kayong ginagawang mali at pagkatapos ay pumili ng isang banayad na paraan na tama para sa inyong katawan. Minsan, isang mabagal na paghinga, isang tahimik na posisyon, o isang simpleng parirala na inuulit sa inyong isipan ay sapat na para sabihin sa inyong katawan, "Oo, handa na tayong magpahinga." Hindi ninyo kailangang pilitin ang tulog. Kailangan ninyo lang buksan ng dahan-dahan ang pinto at hayaan itong bumalik sa pinakanatural na paraan. Hindi kayo iniwan ng tulog. Lumalayo lang ito kapag masyadong abala ang inyong isipan. At minsan, ang tanging kailangan ninyong gawin ay bitawan ang kontrol at bigyan ang inyong sarili ng pahintulot na magpahinga. Ang aral po dito ay simple. Ang pagpapahinga ay hindi isang laban na kailangang ipanalo, kundi isang paanyaya na dapat tanggapin. Maging mabait po tayo sa ating sarili, lalo na sa mga tahimik na oras ng gabi. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, inaanyayahan ko kayong tuklasin ang iba pang mga video sa aking channel kung saan mas marami akong tinatalakay tungkol sa mga natural na inumin bago matulog na makakatulong sa inyo na mas mahimbing ang tulog. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, malugod ko kayong inaanyayahan na pindutin ang subscribe button para hindi ninyo makaligtaan ang mas marami pang banayad at praktikal na payo tulad nito. Ang inyong pagtulog ay nararapat sa pag-aalaga araw-araw. Mangyaring mag-iwan po kayo ng komento sa ibaba at ibahagi ninyo ito sa inyong mga kaibigan at pamilya na maaaring makinabang din dito. Maraming salamat po.